Sabi nga sa isang salawikain, walang malaking nakakapuwing. Nangangahulugan na huwag nating maliitin ang sinuman dahil katulad ng mga hayop at insekto na ating itatampok, maliit man silang maituturing pero siguradong panganib ang kanilang hatid. Kaya't huwag nang patagalin at narito ang 5 nilalang sa mundo na maliit pero mapanganib. Number 5, spider. Karamihan sa mga gagamba ay kilalang kumakain ng mga insekto, uod o kahit ang maliliit na butiki at palaka. Pero may mga iilang species ng mga gagamba na tila may adventurous na panlasa dahil may ilan sa mga ito ang kilalang kumakain ng ahas na aabot sa 30 beses ang laki kumpara sa kanilang sukat. Tunay na sila ay maliit pero mapanganib. Kaya narito ang ilan sa mga video footage kung saan makikita kung paano matrap sa sapot ng gagamba ang ilan sa mga mapanganib na ahas sa mundo. Unahin na natin ang deadly brown snake na ito na makikitang natrap sa sapot ng isang female redback spider. Ang video ay mula sa Australia na kilalang tirahan ng ilan sa mga makamandag na gagamba. Makikita nga sa video kung paanong gustong kumawala ng ahas sa gagamba, pero sadyang matibay ang sapot ng gagamba kaya bigo ito sa kaniyang plano. Ang female redback spider ay isa lamang sa mga pinakamakamandag na gagamba sa mundo at isa rin sa kayang pumatay ng tao sa isang kagat lamang nito. Ang laso nito ay highly neurotoxic. Ibig sabihin ay inaatake nito ang ating nervous system. Samantala, narito pa ang isang video footage pero sa pagkakataong ito ay hindi lang pala ahas kundi isa ring daga ang kaniyang nabiktima. Katulad ng mga naunang video, sinusubukang kumawala ng ahas sa sapot ng gagamba. Pero ang kamandag ng gagamba ay sapat na para maparalisa ang katawan ng kaniyang biktima. Number 4, Praying Mantis. Samantala, panoorin naman natin kung paano atakihin ng mantis na ito ang kawawang hummingbird.
Sa habang 6 na pulgada ay kayang pumatay ng mga nilalang na ito ng iba pang hayop na doble o triple ang sukat kumpara sa kanila. Nagagawa nila ito dahil na rin sa istruktura ng kanilang katawan. Mayroon silang hugis tatsulok na ulo at sinusuportahan ng mahabang leeg at malapad na dibdib. At alam mo ba na ang mga mantis ay mayroong 5 mga mata? Tama ang iyong narinig. Dalawa sa mga ito ang tinatawag na compound, habang ang tatlong maliliit na mata sa pagitan nito ay tinatawag na simple. Ang mga matang ito ay ginagamit nila sa pagdetect ng liwanag at ang malalaking mata naman ay ginagamit para sa mga gumagalaw na mga bagay sa kanilang paligid. Kaya naman, walang kahit anong galaw at kilos sa paligid ang hindi nila mapapansin. Dagdag pa sa katangian ng mga nilalang na ito ay ang pagkakaroon ng matatalim na foreleg na parang lagari. Ginagamit nila ito sa panghuhuli ng biktima at paglalambitin sa mga sanga kung kinakailangan. Number 3, ang Golden Poison Frog o Golden Dart Frog ay itinuturing na isa sa mga pinakanakakalason na hayop sa mundo. Kaya isa rin sila sa maliit pero mapanganib. Ang isang patak ng lason na bumabalot sa katawan ng palaka na ito ay sapat na para pahintuin ang tibok ng puso ng isang tao. Sa katunayan, ang isang solong specimen na may sukat na 2 pulgada ay mayroong sapat na lason upang pumatay ng 10 lalaki. At alam mo ba, noong unang panahon ay ginagamit din ang kanilang lason para sa panghahunting ng mga ibon at iba pang mamal. Ang bawat dulo ng sibat ay pinapahid sa likod ng palaka upang dumikit ang lason at kapag natuyo na ang lason ay magiging aktibo ito sa loob ng isang taon. Bilang karagdagan, ang kanilang kulay ay nag-iiba depende sa lokasyon, kabilang na ang golden yellow, golden orange at pale green. At ang matitingkad na kulay na ito ay isang senyales at babala para sa mga predators na sila ay layuan kung ayaw nilang mapahamak. Number 2, Hooded Pitohui. Ang hooded pituhui ay isa lamang sa iilang makamandag na ibon sa mundo. Ang balat at mga balahibo nito ay nagtataglay ng malalakas na lason na sapat na upang patayin ang mga mandaragit na magtatangkang kumain sa kanila. Kahit ang simpleng pagbaon ng mga kuko nito ay maaaring makalason sa sinumang umatake rito. Bagamat mahigit isang siglo nang namamalagi ang ibon na ito sa mundo, noong 1990s lamang nadiskubre na ito pala ay nagtataglay ng lason matapos madikit ang balahibo nito sa labi ng isang siyentista na si Jack Dumbacher.
Ang neurotoxin sa kanilang balahibo ay tinatawag na batrachotoxins, isang napakalakas na cardio at neurotoxic compound na matatagpuan sa ilang mga species ng beetle, ibon at palaka, kaya may hahalintulad ito sa poisonous dart frog ng South America. At tulad ng ibang makamandag na palaka, nakukuha ng hooded pituhui ang kanilang lason sa kanilang pagkain tulad ng insekto. Number 1. Candiru fish. Ang candiru fish ay isang klase ng parasitic catfish na may maliliit na sukat na umaabot ng 2.5 centimeters at kapansin-pansin na walang mga kaliskis. Karaniwang matatagpuan ang mga isdang ito sa Amazon Basin sa mga bansa kabilang ang Brazil, Bolivia, Ecuador at Peru. Sa kabila ng kanilang itsura na tila nakakapinsala, ang mga isdang ito ay kilalang kumakain ng dugo. Tama ang iyong narinig. Pumapasok sila at sumisiksik sa gill cavity o hasang ng iba pang malalaking isda na kumakain sa kanila. Dito sila nanginginain at sumisipsip ng dugo hanggang sa mabusog. Pero di lang yan ang nakakatakot na bahagi tungkol sa mga isdang ito dahil ang candiru fish ay kilala rin na umaatake sa mga tao. At sa maniwala ka man o sa hindi, ito ay pumapasok sa ating katawan sa pamamagitan ng urethra. Ang urethra ay isang tube kung saan dumadaloy ang ating ihi. Dito sila dumadaan hanggang sa makapasok sa ating katawan at ang kanilang mga spine o gulugod ay maaaring magdulot ng pamaga, pananakit, pagdurugo at maaaring humantong pa sa kamatayan. Ilang insidente na rin ang naitala na may kaugnayan sa maliliit na nilalang na ito, katulad ni Jeremy na minsang sumailalim sa operasyon upang tanggalin ang candiru fish na pumasok sa kaniyang ari. Sinasabing ang ammonia sa ating ihi ang nakakaakit sa mga isdang ito, kaya sila pumapasok sa loob, kaya maging maingat at iwasan ang pag-ihi sa ilalim ng tubig.